Kung bumagsak na ang ekonomiya ng China dahil sa one hundred forty-five percent tariff na ipinataw ng U S, mas lalo pa itong nalugmok nang ipatupad ni Trump ang nakakagimbal na two hundred forty-five percent tariff sa piling produktong galing China. Isa sa mga tinamaan, ang Apple. Kuha sa video ang malalaking truck na umaalis mula sa Foxconn sa Wuhan, ang tinaguriang iPhone City, bitbit ang milyong-milyong dolyar na halaga ng assets. Maingay ang balitang stop operation na nga ang Apple sa China. Nag-aalisan na ang mga dambuhalang kumpanya. China, kaya pa ba? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Matagal ng target ni Donald Trump na mabawi ang Apple mula sa China. Ayon sa kanya, hindi tama na ang iPhone ay designed in America, pero assembled in China. Para sa kanya, parang may hindi balanseng sistema. Ang teknolohiya, disenyo, at utak ay galing sa Amerika. Pero ang bansang umaani ng kita at lumalago dahil sa paggawa ay ang China. Sa tagal ng ganitong setup, napalaki ng husto ang kita ng mga factory sa China, lalo na ang Foxconn. Ngunit para kay Trump, oras na para ang Amerika mismo ang makinabang sa sariling produkto. Isa itong kampanya para maibalik ang jobs sa U S. At kasabay nito ay isang estratehiyang magpahina sa pag-asa ng malalaking kumpanya sa iisang bansa lamang. Kaya't noong bumalik siya sa kapangyarihan, sinimulan niya agad ang economic pressure at ipinatong ang nagtataasang taripa. Para sa mga kumpanya, malaking tanong ito. Manatili sa China at magdusa sa mataas na buwis? O lumipat na sa ibang lugar? Ang mga nangyari noong Abril one, twenty twenty-five ang naging turning point. Mula sa iPhone City sa Wuhan, kumalat ang mga video ng mga naglalakihang truck na bitbit ang milyon-milyong assets ng Apple. Isang malinaw na manifestasyon na talagang nagre-relocate na ang Apple Incorporated. Ang isa sa pinakamalaking teknolohiyang kumpanya sa mundo, umalis sa bansang pinakamatagal nitong naging partner sa produksyon. Hindi na sila naghintay pa. Pinutol na ang maraming kontrata, isinara ang ilang planta, at inilabas ang mga kagamitan para sa panibagong simula sa ibang bansa. Vietnam at India ang tinumbok, mas malapit sa ASEAN at may mas pabor na trade agreements, bukod pa sa mas murang pasahod at logistic-friendly policies. Kung babalikan ang petsa, animoy nakatunog ang Apple ng maaga bago pa ipataw ang two hundred forty-five percent tariff at nakita na nila na isang araw, babagsak din ang China lalo pat isang tuso at matalinong presidente ang niluklok ng Amerika.
Parang bagyong malakas ang tama nito sa Foxconn. Sa loob lamang ng ilang linggo, bumagsak ang operasyon ng kumpanya sa Shenzhen at Wuhan. Dati, twenty-four ang takbo ng mga linya ng produksyon, puno ng trabahador at wala halos pahinga. Ngayon, maraming production floors ang naka-off. Ang mga trabahador ay sinabihan na umuwi muna. Iba ay natanggal agad. Ang tahimik na paghinto ng makina ay sumabay sa bumabagsak na demand mula sa Apple. Sa datos mula sa Nikkei Asia, humina ng higit forty percent ang kita ng Foxconn sa unang quarter pa lang ng twenty twenty-five, ang pinakamalalang bagsak sa nakaraang sampung taon. Ang dating powerhouse ng manufacturing ay biglang nakaramdam ng uncertainty. Hindi lang Apple ang umalis. Ang domino effect ay mabilis. Dell, H P, Microsoft, L G, Nike, at marami pang iba ay nag-announce na rin ng restructuring ng kanilang supply chain. Ayon sa U B S Global Supply Chain Analysis Report, mahigit three hundred multinational companies ang nagsimulang ilipat ang mga planta at assembly operations palabas ng China mula twenty twenty-four. At hindi ito pansamantalang diskarte. Karamihan sa mga kumpanyang ito ay nagtayo na ng long-term investment sa Southeast Asia. Sa mata ng mga executive, mas mainam na ngayon ang diversified risk kaysa maging dependent sa iisang bansa, lalo na sa panahong umuuga ang geopolitics. Sa Nanning, may lumabas na video mula sa China Observer na nagpakita ng epekto. Dito sa isang malaking Foxconn Park na dati may fifty thousand empleyado, makikita na ang pagbabago. Noon, siksikan ang cafeteria, puno ang mga dormitoryo, at may pila pa sa mga shuttle ng empleyado. Ngayon, ang mga gusali ay sarado, ang kantina ay tahimik, at ang pabrika ay tila ghost town. Ang mga signage ng Foxconn ay tinanggal na. Ang mga condominium na itinayo para sa factory workers ay hindi na mabenta. Ayon sa Real Estate Weekly ng China, bumaba ng thirty-five percent ang market value ng mga property sa mga industrial zones sa loob lang ng anim na buwan. Ang epekto ay hindi lang sa negosyo, pati mga ordinaryong tao, real estate developers, at lokal na pamahalaan ay naapektuhan. Samantala sa India at Vietnam, kabaligtaran ang nangyayari. Ang paglisan ng Apple mula sa China ay naging oportunidad para sa mga bansang ito. Sa India, triple na ang laki ng iPhone production sites ngayon kumpara noong twenty twenty-three. Ayon sa Bloomberg, dahil sa suporta ng gobyerno sa digital manufacturing, maraming bagong kumpanya ang pumasok sa sektor. Sa Vietnam, limang bagong planta ng Apple Partners ang itinayo sa unang quarter pa lang ng twenty twenty-five.
May mga tax holidays, government grants, at mabilis na permits. Ang dating tahimik na economic zones ay biglang naging sentro ng bagong electronics boom. Maraming bagong trabaho ang nalikha at ang confidence ng mga foreign investor ay lumakas. Ang Pilipinas ay may malakas din na potensyal na maging pangunahing destinasyon para sa mga multinational companies na nagbabalak maglipat ng kanilang operasyon mula sa China. Marami na ang sinasagawang biddings. Ang mga hakbang ng Pilipinas upang mapabuti ang mga negosyo at magbigay ng insentibo sa mga international investors ay nagiging pangunahing atraksyon para sa mga kumpanya na naghahanap ng mas stable at flexible na production hubs. Ang Pilipinas ay may mga industrial zones at modernong infrastruktura na maaaring magsilbing angkop na lokasyon para sa pagtatayo ng mga planta. Ang mga lugar tulad ng Calabarzon, Central Luzon at Davao ay may mga industrial zones at infrastruktura na maaaring magsilbing angkop na lokasyon para sa pagtatayo ng mga planta. Ang mga lugar na ito ay may access sa mga pangunahing daan, pantalan at mga paliparan na mahalaga para sa logistics at distribusyon ng mga produkto. Habang umaangat ang Southeast Asia, may bagong hamon naman para sa China. Ang mga lungsod na nakadepende sa exports ay nakararanas ngayon ng pagbagsak ng kita, pagtaas ng unemployment at kakulangan sa foreign direct investments. Sa Guangdong Province, tumaas ng twelve point five percent ang unemployment sa loob ng dalawang buwan. Ayon sa South China Morning Post, maraming mga skilled worker ang biglaang nawalan ng trabaho, hindi dahil sa kakulangan ng galing, kundi dahil wala ng demand para sa kanilang serbisyo. Ang pagbabagong ito ay hindi lang dahil sa taripa, may mas malalim na dahilan, ang pagbabago ng pananaw ng mga kumpanya sa global risks. Ayaw na nilang maipit muli tulad noong pandemya, kung saan isang lockdown lang ay pinutol ang buong supply chain. Gusto nila ng agility at resilience. Ayon sa World Bank, bumaba ng seventeen percent ang manufacturing output ng China ngayong taon, indikasyon na may malawak na recalibration sa pandaigdigang produksyon. Pati ang real estate ay tinamaan. Maraming proyektong ginawa para sa industrial zones ay biglang napurnada. Ayon sa Reuters, umabot na sa four hundred thirty billion dollars ang utang mula sa mga proyektong walang sapat na returns. Ang mga lokal na pamahalaan ay nabigla. Hindi nila inaasahan na ang mga iniisip nilang long-term investments ay biglang magiging liability. Ang aral dito, hindi pwedeng umasa lang sa pagiging pabrika ng mundo. Sa panahon ng A I, automation, global instability, at climate-related disruptions, ang mga bansa ngayon ay kailangang may flexible economic strategy.
Ang India at Vietnam ay hindi lang basta alternatibo. Sila ngayon ang umuusbong bilang bagong production giants. Ang kanilang pagiging adaptive, transparent, at open to foreign collaboration ang nagpapalakas sa kanila. Hindi lang ito kwento ng Apple, ito ay kwento ng shifting global priorities. Ilang dekada nang nakaangkla ang mundo sa industrial machine ng China, pero ngayon, ibang direksyon na ang tinatahak ng global production. Ayon sa U S Trade Representative Report, milyon-milyong dolyar kada taon ang nawawala sa mga bansa dahil sa supply chain disruption. Kaya't ang mga kumpanya ay mas naging proactive sa pag-aayos ng kanilang network. Ang pag-alis ng malalaking brand mula sa China ay hindi lamang simpleng negosyo o hakbang sa kalakalan. Ito ay isang malinaw na aral na nagmumula sa mga dekadang pangloloko at pangigipit na isinagawa ng China. Sa nakalipas na mga taon, ang China ay naging kilala sa kanilang mga taktika ng intellectual property theft, pagpapataw ng mga hindi makatarungang buwis, at ang sistematikong pang-aabuso sa mga internasyonal na kumpanya na dumaan sa kanilang pabrika. Kung minsan, ang mga kumpanya ay pinipilit magbigay ng malalaking bahagi ng kanilang mga teknolohiya at produkto, o kaya'y may mga kasunduan under the table na naglalaman ng hindi tamang mga kondisyon sa paggawa. Habang ang mga international companies ay tahimik na nagsisilbing bahagi ng kanilang mga operasyon, tahimik din nilang tinatanggap ang mga hindi makatarungang pakikisalamuha sa mga negosyo at pagpapataw ng mga malupit na regulasyon. Ngayon, ang mga kahihinatnan ng kanilang mga maling hakbang ay nagsisimulang magbunga, at ang mga brand na ito ay nagdesisyong iwan ang China, na nagdudulot ng pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Habang lumalaylay ang ekonomiya ng China dahil sa pag-alis ng mga malalaking kumpanya, hindi na nila kayang magpanatili ng kanilang matibay na posisyon sa pandaigdigang merkado. Kung dati, ang kanilang pagiging pinakamalaking pabrika sa mundo ay naging dahilan upang dominahin nila ang mga ekonomiya ng ibang bansa. Ngayon, ang kanilang malupit na pamamaraan ay naging sanhi ng kanilang pagbagsak. Sa hindi pagkakaroon ng mga bagong investments mula sa mga malalaking kumpanya, ang kanilang mga yaman ay mabilis na mauubos at ang kanilang impluwensya sa mga bansa ay magiging mahina. Kung ang mga nangungunang mga brand na naging simbolo ng global business ay biglang aalis sa China, mawawalan sila ng mga kita at hindi na makakapanakop sa mga bansang dati nilang binubuli gaya ng Pilipinas. Ang kanilang pagkatalo ay isang tiyak na paghihiganti mula sa mga taon ng maling pamamahala at hindi makatarungang pagtrato sa mga internasyonal na negosyo. Kaalam, tama ba ang ginawa ng Apple? Dapat bang iwanan pa sila ng iba pang mga kumpanya? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel.
Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning, but no end."